Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Na-invite nga pala tayo para mag-aral ng free-diving. Dahil nga sa training na ito ay nalaman natin kung gaano kahalaga ang bawat species na nasa ilalim ng dagat. Pagpapahalaga sa mga corals at tamang pagsisid ang iba pa nating natutunan. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. So for today's video ay pupunta tayo sa La Roca sa Banilad upang mag-aral ng paglalangoy. Tara at samahan nyo na naman ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Yo mga idol, at nandito na nga tayo sa ano, area. Area. <laughs> So nandito tayo sa La Roca. Oh. La Roca Migresia. Yun oh, ang ganda din eh, oh. Dito rin kami natambay lagi. Pag yung ano, nagagathering ang classmates namin, ang mga kabats ko. Dito kami lagi ay. Yan na si ano, Mindoro, Mindoro Adventures. Ang pinakamaganda nating muse. <laughs> Napakaganda talaga nitong ano, uh, La Roca. Malapit din lang ito dito sa Posita de Playa. Sa ayan, Posita de Playa oh. Tayo nagaligo doon. Pero hindi ko alam kung saan tayo mag-dive. Kung dito sa may buffer zone or doon sa, sa gitna. <laughs> Ayun oh, ganda din oh. Iyon oh, si Tol Archie. Yan ang ating coach. Si Coach Archie.
Hi! Walang nag-join na taga dito. <laughs> Kasi parang hindi nila makita yung sense. Parang marunong na tayong lumangoy. Bakit pa tayo magda-dive? Pero yun talaga, yung mga kaya magstay ng five minutes sa ilalim. Pero kapag newbie ka, hanggat maaari, wag na wag mong ilalabas yung hangin. Yun yung big no yun. So, magkakaroon tayo ng breath hold.
Para si Ryan.
Ryan Meyers.
Mayor.
Oh, ayan, sige.
Dami natin mahuhuli.
Mag-aano tayo ng two minute breath hold, uh, relaxation. So, two minute relaxation. Then, pag nagsa- maintain lang natin yung eyes natin na naka-close. Then, mag-breathe up tayo ng three times. Kasi mental naman siya. So, try natin na after nyo mag-urge to breathe, huwag kayo agad hihinga. I-push natin yung sarili natin. Tingnan natin hanggang saan yung limitations natin, okay? So, yung ibang mga humble po natin, mga kasama, Ah, yabangan po tayo ngayon <laughs> dahil personal best po tayo. Okay?
Sa part ngang ito mga idol ay nag-umpisa na nga kami upang mag-breath hold at tinestingan namin kung hanggang saan yung aming makakaya. At bago nga kami sumisid mga idol ay train muna kami ni Coach Renz at ni Coach Archie para sa aming gagawin pag kami sumisid na, para alam namin yung tamang procedure ng pagsisid sa ilalim ng dagat. At syempre yung safetyness natin dahil napakahirap naman talagang sumisid sa ilalim ng dagat. At sa part ngang ito mga idol ay nagsuot na kami ng pin sapagkat nayari na kami sa aming orientation at pagtitraining.
Pag nakaganyan ka na, ang lakad mo patalikod.
Ah, backward.
Oo, para hindi ka mukhang penguin.
Ah, patras na. Pag ano na.
<laughs> Oo, ganyan. O, di ba mas maalwan kaysa yung paharap ka na para kang penguin? <laughs>
Kaya pala si ma'am.
Kaya ako sumama po.
Oh, mga pinagdadaanan kayo.
Nag-relax.
Ito din.
Oo nga, ito
Ah, wala.
Wag ako.
ano para, para, para ito naman lagi, ano, yearly may pinagdadaanan.
Stress lang ako sa trabaho.
Protect the Verde Island Passage now. Yo. And this portion is brought to you by Siblings Free Diving na matatagpuan nyo nga dito sa Mahabang Buhangin, Banilad, Pinamalayan Oriental, Mindoro. Yan, at bago nga kami mag-dive mga idol ay nag-stretching muna kami para hindi sumakit ang aming katawan pagkatapos ng aming diving.
Ito na guys, papunta na sila.
Ito na naman ang panibago nating video. <laughs> Anong init? Bahala ka na sa mga cellphone nyo.
Let's go!
Sa part nga ito mga idol ay excited na nga kami para makapag-diving at para mai-apply din namin yung aming natutunan sa ipiniliwanag sa amin ni Coach Renz.
Merong isang tao sa pagitan ninyo. Tapos, hindi yung bagong lubog, yung mag-U S B sa kanya kasi nagpagpapahinga pa siya. So, automatic kasi na kapag sino yung nag-hand signal kayo, siya yung dadive sa inyo sa ilalim kapag medyo nag-struggle kayo paakyat.
At sa part nga ito mga idol ay nag-start na kami ng pagsisisid upang mai-apply ang aming natutunan sa mga ipiniliwanag sa amin ni Coach Renz. At dahil nga sa paliwanag sa amin ni Coach Renz mga idol ay nalaman natin kung paano pa tayo tatagal sa ilalim at ang equalization pala ay isa din sa magpapatagal sa atin sa ilalim ng dagat. Kahit nga taga-tabing dagat tayo mga idol ay nahirapan tayo sa pagpining at isa pa sa nagpahirap sa atin ay yung pagsakit ng ating tainga. Kaya itinuro din sa amin ni Coach Renz yung tamang equalization para hindi sumakit ang ating tainga. Matapos nga ang isang oras ng aming pagtitraining mga idol ay tumabi na nga kami. At bago nga tayo makatabi mga idol ay nakahuli pa tayo ng isdang butete. Dahil nga hindi kami marunong magluto nito mga idol ay pinakawala natin ito at Pagkatapos nga ay namasyal-masyal muna tayo dito sa napakagandang resort ng La Roca Beach. Ang beach nga palang ito mga idol ay nandito lang sa Barangay Banilad, bayan ng Pinamalayan, Oriental Mindoro. Dahil nga nagutom na kami sa pagpi-freediving mga idol ay kumain muna kami ng tanghalian at magpapahinga nga muna kami ng dalawang oras bago kami mag-dive ulit. Ang mga kasama pala natin dito mga idol ay si Tol Archie, si Oreo, si Mindoro Adventures, Gusto T V P H, si Ma'am Hana, si Sir Freddy, at syempre ang ating napakabait at napakagaling na coach, si Coach Renz Falconet. Bukod pa nga dyan ay kasama din natin si Ma'am Ali, pati na rin si Sir Nicolo na napakagagaling ng sumisid. At matapos nga ang aming pahinga mga idol ay bumalik na kami sa dagat upang mag-practice na at mag-training ng aming mga natutunan sa aming mga coach. At habang tumatagal nga mga idol ay utay-utay na tayong natututo sa paggamit ng mga pins. Sobrang nakakatuwa nga mga idol sapagkat kahit nga taga-tabing dagat tayo ay hindi natin alam kung paano yung tamang proseso ng paglalangoy. At dahil nga kay Coach Renz, Coach Archie at kay Mindoro Adventures ay utay-utay na tayong natututo sa pagpipining.
Duck diving po, ito yung para hindi tayo mahirapan no, sa aking mga estudyante. Hindi po tayo, <laughs> hindi po tayo sa paligid. Yung duck diving naman, ito yung para ang paglubog natin sa ilalim ay, kumbaga sa rocket ship ay may trajectory.
Wow.
Mabilis yung ating pagbulutong.
Ano pong formula ng
Sa part ngang ito mga idol ay nagtry na nga tayo ng tinatawag nilang duck diving. At sa dami nga ng ating try mga idol ay natsyempohan din natin ito. Matapos nga ito mga idol ay inilibot nga kami ni Coach Ren sa kanilang napakagandang diving spot. At dito nga mga idol ay nakita natin ang napakagagandang mga isda at napakababait din nila. Sobrang nakaka-relax nga dito mga idol sapagkat makikita mo nga dito ang napakaraming isda. Bukod pa nga dyan ay napakaraming mga corals at napakaganda nilang tingnan. Habang nagdadive nga kami mga idol ay sobrang napahanga nga tayo sa isa nating kasama na si Madam Ali. At kahit nga babae siya mga idol ay tinalo niya pa kaming mga lalaki dahil napakatagal niya sa ilalim ng dagat. At kung mag-i-spear fishing nga siya mga idol ay siguradong napakarami niyang mahuhuli. Isang taon na nga raw siyang nagpi-freediving mga idol kaya naman napakalaki na ng kanyang karanasan at napakatagal na niya sa ilalim ng dagat. Kahit nga sanay na sanay na tayo sa dagat mga idol ay para nga tayong bata ditong tinuturuan.
Ah, nag-aaral kami.
Nahirapan kami maglangoy. Maglalangoy na dati, akala namin okay na.
Oh, ang hirap pala.
Alam mo, sanay na. Oo.
Ang hirap huminga.
Ay. Grabe.
Kailangan relax lang ano.
Matapos nga ito mga idol ay sumisid na nga ang kasama naming Serena.
Ay hindi, si Coach Archie pala. Sobrang napahanga nga tayo kay Coach Archie sapagkat kaya niyang magbali-baliktad sa ilalim ng dagat. At sa pagdadive nga namin ito mga idol ay marami tayong natutunan. Isa na nga rito ang pangangalaga sa mga corals. At para po sa mga mangingisda ay alagaan po natin ang ating kalikasan para pagdating ng araw ito'y mapakinabangan pa ng sunod na henerasyon. Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!